Magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Tignan niyo ito mga alaga ko. Oh. Oh. Nainitan eh. Alas dose kasi na. Alas dose trenta. Kaya nainitan. Diyan sila oh. Ah, hilata dyan sa lupa mga <laughs> kalodi. Tignan niyo rin itong aking pusa dito. Yo, dito sa kubo ito eh. Sa kubo, munting kubo. Ah, mga kalods. Ito. Yan, nag-aakot ako ng lupa, mga kalodi. Mainit na kaya hininto ko muna eh. Oh, andun pala yung isang ano, hinahanap ko eh, doon oh. Alam mo, mga kalods. Aking aso na tuta, ayan. Ayun, oh. Alam mo kung saan saan sila pupwesto para maka ano lang sila. Maka-presko ng katawan. Ayan din yung si ano, pulot. Oh. Humiga rin sa lupa eh, para ano nga eh. Malamig ang kanilang katawan. Ito. Ito yung sinasabi kong lupa, oh, no? Marami-rami na rin yan, ang lupa, oh. Oh, mga kalodi. Ayan. Buhay probinsya. Tanim-tanim lang tayo ng ampalaya. Ayan, ampalaya. Bunga na yan, ni ni misis. Binalutan niya para hindi ano, para hindi siya mag ano, mag ano to, uh, uudin. May mga sili. Yan, sili yan. Mangga. Ano mga kalods, oh. Buhay probinsya. Yan, dyan. Ah, ito. Pasal-pasal ko kayo. Mamaya na naman may ano ako, mag ano, mag uh, ano to? Magkahoy ako. Ayan, ipon-ipon na ng kahoy habang mainit pa. Mamayang mga ano siguro ay ano ko din, i-appeal ko rin. Ayan, yung mga Jimilina. Yun, oh. Yun. No. Oh, saging. Ayan, saging. Ah, kamote. Kamoteng baging. Nagtanim ulit si misis ng ano dyan, oh. Ah, tinuod ay ano niya. Mga palatandaan yung sa kahoy-kahoy. May ano, tuslok.
Yan, yun oh. Yan laging iniinom ko yan. Yung tanglad, maganda sa katawan yan. Lalo na kapag ano, na pag uh, high blood, yan yung lagi iinumin ninyo. Mawawala yung high blood. Pang cleansing pa yan sa katawan, pampanlinis. Yan. Diyan, may tanim ako dyan ano, sili. Yung tinatakpan ko kasi mainit eh, mga kalodi. Mainit. Kaya maglanta pag hindi mo takpan. Diyan sa gilid na yung mga kalods. Ano, may ano dyan, tanglad din na bagong tanim ko dyan. May tanglad dyan. Ah, sili pa niyan, yun oh. Diyan sa gilid. Ang init kasi. Yan. Yan mga kalodi. Uh, thank you, thank you very much sa inyong uh, walang sawang pag-support sa akin at pagtulong at pag-subscribe. Thank you, thank you ng marami. At thank you Lord. Malapit na tayong uh, mag eight thousand. Malapit na mga kalods. No? Pangarap ko rin mag uh, maka one hundred thousand sana. No, mga kalodi, no. Makukuha ko yan uh, sa, sa ano, sa pamamagitan ng tulong ninyo mga kalodi. I-back ko muna mga kalods ha. Para ano, back ko no. Ay, mga kalods. Ayan. Hello, hello. Ayan oh. Itong ating uh, pinaghirapan noong nakaraang taon na tinanim natin, pakinabangan na ngayong tag-araw na. Tag-araw na. Pakinabangan na natin mga kalodi. Thank you, thank you very much sa inyong uh, pag-subscribe. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking uh, YouTube channel, baka naman hingi ako sa inyo ng tulong. Pa-subscribe naman sa aking YouTube channel ha, mga kalodi. At kung magugustuhan ninyo, click the notification bell and uh, para lagi kayong updated sa aking mga gagawin video tulad nito. Thank you, thank you.